Dito naman ako sa paborito kong ano, oh, bahay sa Sunny Coast. Ayan, nagluluto ang ate ko ng tilapia. Tapos, eto pa, oh. Meron siyang nilulutong sinigang. Naku po, spoiled na naman tayo niyan. Mapapakain na naman tayo niyan eh. Kaya nagagalit ako dyan eh. Ayan, salamat ate. Grabe, pag ito ba naman yung bahay na pupuntahan mo araw-araw, ayan. Binisita mo na, papakainin ka pa. <laughs> Talagang ano eh, hindi ko alam kung next time pagsasara na kami ng pinto nito eh. Ayan oh. Salamat ate. Ate, may soft drinks ka?
Yes.
Pahingi nga ako.
Ayan po, oh.
Ayan. Ayan. Ate, ang dating kausap oh. Ate.
Dito na.
Ate, kailangan ko ng dessert. Diet ako eh. Ano ba yan? Ayun, leche flan nga oh. Yes! I love you, ate.
You're welcome, bebe.
Ayan oh, ayan oh. Ang bait talaga ng ate ko, sumusunod sa akin. Ayan.
Ano kaya
Ate, oh, grabe. Napaka-spoil talaga. May ube ice cream pa. Saan ka pa? Oh, ayan, galing. I love you, ate.
Oh. <laughs>